Magandang buhay sa lahat mga ka-agri. Welcome back sa ating channel. Ngayon po tayo ay maglilinis, ano? Lilinisan ko po yung puno ng dragon fruit in preparation sa coming fruiting season ngayon twenty twenty-four. Ngayong April po yun. So hindi ko matrabaho pag araw, pag umaga, kaya hapon ko siya gagawin. Kanina nakadalawa lang ako, yung tira-tirahan ko nung pagtatrabaho sa mangustin ay dito ko tinapos habang may oras. Ngayong hapon medyo nakaaga-aga ako ng uwi. Galing sa office, may oras pa alas singko media, ganyan hanggang alas sais siguro ay kalahating oras makakaya ko to. Pito pa ang puno po ito. Bukas po ay mag-aabono ako. Samahan niyo po ako at mag-aabono tayo bukas. Ngayon po ay tatapusin ko po itong ano, napabayaan ito. Yung ganda dati din to. Ito yung kalabasahan ko pinapakita sa inyo ngayon ay napabayaan. So once a year lang naman, mas magandang laging satsat itong dragon fruit para mas mabunga. Kaya tara na, huwag na natin patagalin. Let's go! Sa pagtatabas po ay gamit pa rin yung kawit. Ito yung kawit. Ito naman po yung kawit, alalay. At kakamayin ko yung mga ano, hindi siya matanggal para mas matagal siyang sumibol. Tara na, aking sisimulan na po. Mas kakamayin ito.
So yan mga kagri, natapos ko na ito yung pasyam, itong aming uh, golden isis, ano, napakadilaw niyan at hindi ko pa natikman. Papansin siguro may tira akong damo dini sa gilid. Yan po ay hindi damo, yan po ay tawag dito, Pakain po namin yan sa mga tupa. Amin po yung kinukumpay pagka uh, malalago ng ganyan ano. Ito ay legumes po siya. Peanut grass yun, oh. Peanut grass. Tingnan, maganda na tingnan pagka mahawa na oh. Ang purpose po niyan ay para mawala yung competition sa nutrient kapag ka inabunuhan, dahil bukas mag-aabono po ako. Sundan niyo po tayo mag-aabono ng aming organic na fertilizer dito. So yun oh. At yun oh, kailangan tanggalin ito. Pugon. Napakatakaw niya sa nutrient kapag ka hindi mo tinanggal. So tatanggalin ko rin po uli yan. Lahat yan. Ang ganda niyan dati. Wala pa lang po tayong time. So yan oh, ganda na. Hanggang dito na lang po muna ating vlog. At sundan nyo lang po tayo ay mag aabono bukas. Yun oh, ang ganda na oh. Preparation po yan para sa kanilang pagbunga. Pag na-expose po yan, yung ugat, mapupursa siyang bumunga. Hanggang dito na lang po ating vlog. Bye bye and God bless. Naway may natutunan po kayo kahit maiksi lang ang ating video. Bye bye po muna. At dyan po, nagtatapos sa ating munting vlog. Nawa po yung nag-enjoy po kayo at may natutunan. Kung bago pa lamang po kayo sa aming channel, ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit nyo na po yung bell para updated po kayo sakaling may bago po tayong upload. Na po, magkita-kits po tayo sa susunod nating mga video. God bless you all. Mabuhay. God bless the Philippines. Bye-bye po muna.